Hello mga kahayahay! Ngayon pala mga kahayahay, si Honeyloves ay magluluto ng ginataang gabi na may daing. Bali kasi kanina mga kahayahay, kaninang umaga, after namin mag-breakfast, bago ako pumasok sa aking work, ay nagtanong siya sa akin kung ano daw lulutuin sa tanghalian. Kasi siya kasi yung naiiwan sa bahay. Kaya sabi ko sa kanya, bahala ka na. At yun, sabi niya sa akin, hindi niya daw alam kung anong putahe yung bahala ka na. Ah, basta sabi ko, bahala ka na. Kaya yun mga kahayahay, ay umalis na ako bago pa namin pagtalunan kung anong putahe yung bahala ka na. At ito pala mga kahayahay, nakapagdiskarte pala siya ng gabi. Hindi ko alam kung saan siya kumuha ng gabi. Basta ang alam ko ay wala kaming tanim na gabi. Kaya nung tinanong ko siya mga kahayahay kung saan siya kumuha ng gabi, ay aba, sagot ba naman niya sa akin, bahala na daw akong mag-isip. Kaya nga ito mga kahayahay, napaisip rin ako kung bakit water gabi ang pangalan niya dito sa gabi na ito. At ito ba naman ang kwento niya sa akin? Ang sabi niya, nung unang panahon daw, mayroon daw mama na tahimik na namumuhay kasama yung kanyang mga gulay sa paligid na tinatanim niya at nakokontrol niya daw ito. Hanggang sa dumating daw at nagsulputan itong kanyang mga kapitbahay at humingi daw ng kanyang mga gulay. Ang una daw naubos ay yung bunga ng malunggay na lumalambitin sa hangin. Sunod yung talbos ng kamote na gumagapang sa lupa. At ang huli, itong talong na masarap daw i- iihaw sa may apoy. At tanging yung water gabi lang daw ang kanyang nasave. Sabi ko, loko ka talaga, ginawa mo talagang Avatar The Last Airbender yung gabi mo. Ano yan? Avatar The Last Water Gabi? Hay nako, kaka-cellphone mo talaga yan. Tigil-tigilan mo ng kakapanood ng Netflix. At ito nga mga kahayahay, nakapagdiskarte siya ng aming uulamin nung tanghalian. Biro mo, wala akong mainiwan sa kanyang pera para pambili ng ulam. Ang tanging iniwan ko lang talaga sa kanya ay yung salitang bahala ka na. Kaya hindi ko talaga alam kung saan siya kumuha ng gabi, ng niyog, at saka yung daing na panghalo dyan. Kaya nga mamaya, pag uwi ko ay makikipagkwentuhan ako kay kumare nang malaman ko naman kung anong klaseng avatar ang kanyang pinaggagawa. Madiskarte talaga yan si Honeyloves pagdating sa mga simpleng ulam. Hindi yan siya yung tipong panay bili para lang makaulam. Hindi siya ganun. Kaya nga nung dumating yan, abang tipid ko talaga sa ulam kasi napakadiskarte niya. Yung mga tanim namin na mga gulay dyan sa paligid, kaya, nang, kaya niyang diskartehan, magkaulam lang kami. Kasi hindi naman siya mapili at maarte pagdating sa ulam. Yung simpleng maiulam lang ba. Kaya nga yung kapitbahay namin kasama sa kanyang diskarte. Kasi alam niya yung kapitbahay namin marami kasing tanim na gulay yon. Kaya ayun, damay siya sa kanyang diskarte. At saka yung si Honeyloves mga kahayahay ay mahilig yan mag-ulam ng ginataan. Kahit anong ginataan, ah, kahit anong ulam basta ginataan ay ang hilig-hilig niyan. Kaya nga siguro daw kami nakapag-produce ng panganay, kambal, dahil daw siguro sa ginataan. Hindi daw nauubos yung kanyang gata sa katawan.
Tsaka ito pala mga kahayahay, kung napapansin ninyo, wala palang luya yung kanyang ginataan. Kaya nung tinanong ko siya, bakit walang luya yung kanyang ginataan nung kumakain kami, ang sabi niya sa akin, kasi nga daw ayaw ko nang may luya. Aba, ang galing. Bawat luto niya talaga, kinukonsider niya talaga yung aking panlasa. Kasi mga kahayahay, simulat sapul, bata pa ako, ayaw ko talaga ng luya. Ang luya gusto ko lang siya doon sa mga seafoods katulad ng shells, doon sa mga kilawin. So maliban doon, sa mga paksiw, sa mga ginataan, ayaw ko talaga ng may luya. Kaya yan, nagluto siya ng ginataan na walang luya kasi nga ako daw yung kanyang iniisip kapag daw siya ay nagluluto. Ay, ang galing naman.
Ayan. Ma okay okay na yung ating luto na. Ayan, parang may dumating mga kahayahay. May dumating si Hayahay. Mm-hmm.
Tikman natin ha.
Ayun.
Sarap!
Sarap, malagkit.
Maligap!
Malagkit, malagkit.